Ang bago at trending na Korean drama na Unknown Soul, Episode six, ang sweet. Alam na pala ni Haoshi ang totoong pagkatao ni Unknown. Leo Unknown. H M M. Unknown. Bakit mo ba ako tinatawag ng tinatawag? Sa totoo lang, noong gabing nalasing at nagtapat si Unknown, alam na pala ni Haoshi ang tunay niyang pagkatao. Pero dahil sa pagkataranta ay hindi na niya masyadong inisip. Akala niya'y lasing lang ito at nagsasalita ng kung ano-ano. Ngunit hindi niya inaasahan na si Weiji pala ay biglang susugod at tatanungin siya kung sino ba talaga ang gusto niya. Ngunit isang salita lang ang nasabi ni Haoshi, ako rin. Nawalan na ng alaala si Weiji. Nang magising siya ay nasa kama na siya ni Haozu. Nang maalala ang mga nangyari kagabi, para na siyang mababaliw. Paano niya nasabi yun gamit ang pagkatao niya sa hinaharap? Pero ang sinabi ni Haoshi na ako rin, ano kaya ang nangyari pagkatapos? Pero ayaw na ayaw niyang maalala. Imposible bang ang ako rin na yun ay nangangahulugan na gusto rin niya ang kanyang kambal na kapatid na si Weilei? Habang si Weiji ay naguguluhan at nag-aalala, bumalik na si Haoshi. Kinuha pala niya ng maaga ang gamot para sa hangover ni Weiji. Nagkunwaring walang alam si Weiji at tinanong kung may ginawa siyang kalokohan kagabi. O kaya'y may nasabi ba siyang mga salitang magpapamali sa iba? Ano man pa ang nasabi ko, hindi yun totoo. Hindi kita tinuturing na lalaki. Magkaibigan lang tayo, o siguro, mga matalik na magkaibigang kaklase dati. Ganon lang yun. Mukhang hindi mo na masyadong maalala ang mga nangyari pagkatapos. Pero huwag kang masyadong mag-alala. Ah, basta naayos ko na lahat. Kaya huwag kang mag-alala. Nakaayos na lahat ng sinabi ni Haoshi, at muling nagdulot iyon ng pag-aalinlangan kay Weiji. Determinado pa rin siyang malaman ang mga sumunod na pangyayari. Tapos sabi ni Haoshi, hindi ka ba papasok sa trabaho? Doon lang tuluyang naibalik ni Weiji ang kanyang atensyon sa realidad ng kanyang kinabukasan. Dahil sa mapag-alalang pag-aayos ni Haoshi, nakapunta rin sa wakas si Weiji sa kumpanya. Nang makita siya ng team leader na inaayos ang kanyang damit, akala ko'y galing lang siya sa banyo. Tapos, nang makarating si Wei sa desk, may nakita siyang isang bote ng gamot sa hangover. Walang duda, binili yun ni Tai para sa kanya. Pero bukod doon, may isang postcard pa galing kay Chief Park. Ang mga malambing na salita ay ikinaguguluhan ni Wei. Nalalaman din niya sa mga kasamahan na babalik na ito sa susunod na buwan. Hindi niya alam na siya pala ang punot dulo kung bakit napasama ang kanyang ate sa kontrobersya at naging outcast. At ngayon, si Wei naman ang nakakaranas ng parehong bagay. Kumalat ang chismis na may relasyon siya sa may-ari ng strawberry farm. Dahil sa inis, nag-resign siya. Paulit-ulit siyang nadadamay sa mga ganitong chismis. Ang mga hinanakit niya ay walang masabihan. Isinara niya ang sarili at tahimik na nagtiis. Sa totoo lang, hindi naman kailangang pigilan ni Pangalan ang kanyang nararamdaman. Maaari niyang ilabas ang mga hinanakit na hindi niya masabi sa social media. Halimbawa na lang ang Soul. Marami siyang makikitang taong nakakaunawa sa nararamdaman niya roon na magbibigay sa kanya ng aliw at gabay. Sa ganoon, marahil hindi na siya gaanong mahihirapan sa hinaharap. Nag-aalala siya na baka muling magkulong sa sarili ang anak niya tulad ng dati. Ipinakiusap niya kay Kyunggo na kung may oras ay samahan niya si Miji na magliwaliw. Hindi niya alam na ang anak niya sa tabi niya ay ang kanyang kinabukasan. Samantala, sa kabilang banda, habang nagtatapon ng basura si Haoshi, nakita na naman niya ang bote ng gamot pampawala ng kalasingan. Hindi niya maiwasang alalahanin ang nangyari kagabi. Ang sinabi pala niyang ako rin, gusto ko ring umamin noon.
Nakita niya lang si Wei Ji na lasing na lasing. Sa tingin niya ay mas mabuting maghintay na siyang magising muna bago magsalita. Ngunit si Wei Ji na mahigpit na nakahawak sa laylayan ng damit niya, ay unti-unting lumalapit sa kanya nang hindi namamalayan. Agad na umabot sa sukdulan ng nakakakilig na kapaligiran. Tumigil din ang tibok ng puso ni Haoshi. Hindi niya napigilan ang sarili at napapikit. Ngunit ang inantay niya ay hindi halik ni Wei Ji, kundi siya'y nakatulog sa kanyang bisig. Naalala niya ang huling tanaw niya bago siya pumikit. Nakaramdam ng matinding hiya si Haoshi. Nang matapos ang trabaho ni Wei Ji, nakatanggap siya ng mensahe kay Haoshi na ibibigay nito ang naiwang bag niya. Ngunit hindi niya inaasahan na sinamahan pala siya ni Jiyon. Pagdating doon, naalala ni Jiyon ang pagpapahiram niya ng kanyang sapatos. Ngunit wala namang maalala si Wei Ji tungkol sa sapatos. Nakalimutan mo na ba noong araw ng interview? Huwag kang magpanggap na nakalimutan mo na. Ah, ang mga stilettos. Tama, bakit lagi na lang may mahabang pila sa tindahang iyon? Nakatingin kay Wei Ji na ganyan ang itsura. Agad na naghanap si Haoshi ng dahilan at hinayla si Jiyon para umalis kagad. Noon, hindi maintindihan ni Wei Ji ang kanyang tunay na damdamin. Akala niya ang sinabi nitong nakaayos na lahat ay dahil kay Jiyon. Kinabukasan, sinundo ni Wei Ji si Tita Rosa sa pag-alis sa ospital. Hindi ko inaasahan na sinama na naman ni Haoshi si Jiyon. Bigla na lang siyang nagtampo. Gusto sana niyang palayasin si Jiyon. Ngunit narinig niya mula sa bibig nito ang tunay nitong pagmamahal kay Haoshi. Hinangaan niya ang katapatan ni Jiyon. At bilang isang babaeng nasa hinaharap, wala siyang magagawa. Kaya naman nang paalis na ang tatlo, kusang umiwas siya. Kayo na lang dalawa ang umuna. Pupunta ako roon para tignan. Sige. Future. Huwag kayong dumaan sa mga daang maliit hanggat maaari. Haomo. Hoxie. Opo. Pinanood niya ang dalawa habang umaalis sa harapan niya. Isang matinding pagkadismaya ang naramdaman ni Ano. Sampung taon na silang nagkakamali ang magkasama. Ngayon ba'y magkakamali na naman sila? Ang sayang, sa tuwing hindi naabat ng kanyang damdamin ay nagiging walang silbi na. Agad na sinunod ni Kyunggo ang bilin at sinama si Miji para makapagpahinga. Hindi niya inaasahan na dadalhin pala siya nito sa Seoul. Sa paulit-ulit na pagtatanong ni Miji, saka lamang niya sinabi ang totoo. Ang totoo ay pupunta pala sila sa kasal ng kanilang kaklase noong high school. At ito na rin ang pagkakataon para makapagpahinga siya, para mapasaya siya. Sadyang nagbook pa ako ng isang mamahaling hotel na may tanaw sa ilog. Pagkarinig niya ng salitang hotel, hindi na nakatiis si Wei Ji. Agad niyang pinahinto ang sasakyan kay Ching Jiu, at sinabi ni Mama Rui na hindi na niya kaya. Mama Rui, Liu Weiji, ikaw. Mama Rui, akala ko kaya ko pang tiisin. Pero dapat may limitasyon sa pagitan ng lalaki at babae, di ba, Mama Rui? Lagi mo na lang nilalampasan ng limitasyon, ma. Nakakadiskumport ito sa akin. Nakakadiskumport ito sa akin. Nakakadiskumport ito sa akin. Nakakadiskumport ito sa akin. Inaasahang may visual cue dito. Inaasahang may visual cue dito. Inaasahang may visual cue dito. May mali sa'yo, Rui Mama. Rui Mama. Rui Mama. Anong mali, Rui Mama?
Anong mali? Anong mali? Rui Mama. Anong mali? Rui Mama. Rui Mama. Narinig niya ang mga salitang hindi niya kilala. Agad na napagtanto ni Ching Jiu na ang taong nasa harapan niya ay hindi si Wei Ji, kundi ang kanyang sarili sa hinaharap. Samantala, ang tunay na si Wei Ji ay dumalo rin sa kasal bilang kanyang sarili sa hinaharap. Sinabi ng lalaking may salamin na magkakaroon ng sorpresa ngayong araw. Pero base sa oras, mukhang hindi na sila darating. Nagtaka silang lahat kung sino ang sorpresa. Ngunit sinabi niya na si Ching Jiu sana ang magdadala kay Wei Ji. Sayang naman, wala nang panunuorin. Pagkasabi niya noon, agad na nagbago ang kulay ng mukha ni Haoshi na nasa gilid. Anong nakakatuwa naman sa pagkikita ninyo ng dalawang taong matagal nyo nang hindi nakikita? Bakit ka naman nakasimangot? Ako lang naman. Sa edad mo na. Nakakatuwa ka pa rin ba sa ganoong kalokohan? Oo nga. Mas lalo nga akong natutuwa habang tumatanda. Ganyan ka talaga. Anong gagawin mo? Gago. Akala mo ba hindi ko alam, ha? Haoshi, anong ginagawa mo? Tigilan mo na. Li Haoshi, tama na. Susuportahan ba ako ng abogado? Anong ginagawa mo? Huwag mong gawin yan. Noon, hindi alam ni Wei ang dahilan ng matinding reaksyon ni Haoshi. Nagtataka siya kung mayroon silang hindi pagkakaunawaan dati. Noon, kinuwento ng lalaking may salamin ang pagtatapat ni Kyunggo kay Miji noong senior high. Ang totoo, ang tinatapatan pala ni Kyunggo noon ay ang lalaking may salamin. Pagkakita niya sa reaksyon nito, agad siyang nagbago ng isip. Sabi niya, nagpa-practice lang daw siya ng pagtatapat at ang lalaking may salamin, na nagulat naman, ay sumabay na lang sa agos. Tinatanong niya kung si Miji nga ba ang gusto nitong mapang-asawa, at sinabing tuturuan niya ito kung paano manligaw. Hindi inaasahan, nakita pala ni Haoshi ang lahat ng iyon. Kaya naman, kinausap niya si Ching Jiu na huwag gawin iyon. Pero sa huli, nagtapat pa rin si Ching Jiu sa lalaking may salamin. Iyon ang eksaktong panahon kung saan nagkamali ng akala sina Wei Ji at Haoshi. Dahil sa galit, tinanggap ni Wei Ji ang pagtatapat ni Ching Jiu. Samantalang ang lalaking may salamin na natutuwa sa nangyari sa likuran, ay binato ni Haoshi ang kanyang telepono. Mula noon, nagkaroon na sila ng sama ng loob. Doon lang nalaman ni Wei Ji. Alam pala ni Haoshi na hindi sila nagde-date ni Ching Jiu, at pinapanood niya ang nagsimula ng kalokohang ito. Gusto nang masuntok ni Wei Ji ang ulo nito. Liu Weilei, isa pa, sasaktan na kita. Swerte mo't ako si Liu Weilei. Babala ko sa'yo, simula sa susunod na linggo, umiwas ka kay Liu Weiji. Umalis ka na. Pagkatapos niyang sermonan ay hinabol niya kaagad si Haoshi. Ang bilis ng takbo ko kaya napilipit ko ang paa ko. Nakatanggap si Haoxi ng tawag mula sa hindi kilalang numero, nang akmang aalis na siya. Nakita niya si Haoxi na aalis na. Hinawakan siya ni Jian. Sino ang iyong hahanapin? Hindi siya ang kinabukasan. Siya si Liu Weizi. Alam ko. Ano?
Alam ko. Siya si Liu Weizi. Pagkatapos ay binitawan na ni Hao si Jiyon, at determinado siyang hinanap si Weizi. Ang totoo, alam na niya noon pa na si Weizi iyon, at lalo siyang nakatiyak noong gabing lasing si Weizi. Noong gabing iyon, gustong-gusto ni Weizi na tanggalin ang relo niya, pero hindi kumaygalaw ng maayos. Nakita iyon ni Haoshi kaya dahan-dahan niyang tinanggal ang relo nito. Ngunit nang akmang tatayo na siya, bigla siyang hinawakan ni Weiji sa kamay. Sa sandaling iyon, halos mapatigil sa pagtibok ang puso ni Haoshi. Ang babaeng mahal niya ay nasa harapan niya. Titig na titig lang siya rito. Ngunit sa di inaasahan, nagsalita si Weiji. Ayaw niyang lokohin si Haoshi. Balak niyang sabihin ang totoo tungkol sa kanyang pagkatao. Pero bigla na lang niyang pinatay ang mikropono. At si Haoshi, na nakakita nito, ay napangiti na lamang. Matagal na pala niyang alam. Good night. Liu Weiji. H M M. Liu Wezi. H M M. Wezi. Bakit mo ba ako tinatawag ng tinatawag? Sa sandaling ito, lalong nakatitiyak si Hao na ang taong nasa harapan niya ay si Wezi nga. Alam niyang may dahilan lagi sa likod ng pagtatago ng mga tao ng katotohanan. Kaya pinili niyang huwag nang magtanong. At pati na rin yung sinadyang pagpapaalis niya kay Jiyon noon. Para lang din naman ito sa pagprotekta kay Michi. Sa totoo lang, tahimik niya itong binabantayan sa kanyang sariling paraan. Ngayon na nagkita ulit sila, sa wakas ay nagkaintindihan na ang kanilang mga puso. Samantala, sa kabilang banda, medyo nahihiya na ang nabuking na si Mirai. Hindi niya inaasahan na magkaibigan lang pala sina K Q at Michi. Sinabi ni K Q na itatago niya ang kanilang sikreto, at tinanong niya kung saan ito gusto pumunta para may hatid niya. Hindi inaasahan na sasabihin ni Mirai na wala siyang mapuntahan. Pero sa isang iglap, nasa isang strawberry farm na siya. Samantalang ang lalaki naman ay umiiyak ng husto dahil sa bagyo. Akala niya noon, magiging isang superhero ang kanyang pagdating. Ano kaya ang maitutulong niya? Pareho lang pala silang kawawa. Ngayon, binaha na ang daan. Mukhang dito na lang sila titira sa ngayon. Sabi ng lalaki, lalong lalakas ang chismis sa kanila nito. Pero napakuryoso niya kung bakit ganoon na lamang ang pagkaayaw niya sa mga chismis. Sagot ni Future, walang dahilan para magustuhan. Tapos sinabi niya, gusto ko nga ang chismis tungkol sa aming dalawa. Parang hindi niya napapansin, pero lagi na lang siyang kasama, tulad ng buwan. Hindi ko alam kung kailan nagsimula. Ang tanga na ito ay patuloy na naghihintay sa akin ng tahimik. Minahal ko si Li Haoshi, ang tanga na ito na parang buwan. Mahal ko pa rin siya ngayon.